Hindi naman, hindi naman daw yung nag, ano, nag, nagagawa sa amin. Sabi ni ate, ilang beses na nakuha dyan.
Ipaalam nyo nga doon sa teacher kung nagagawa ng assignment niya si Tantan.
Patalo niya, patalon.
Nalalagot lang eh. Damutan.
Ano bang ilalog out mo? Siya na lang mag-log out.
Siya, nanalaglaw yun.
Ha?
Nanalaglaw yun ng account. Select ko nga, sinaglaw.
So, siguro ikaw nagdali kang it, ng ano ko, Tantan. Kaya nawala yung ano ko, Facebook Lite ko. Ano?
Hmm, gagawin ko dyan.
Ha? Ano gagawin? Binura mo ano?
Hindi ako nagbura nun. Si mama nagbura nun. Pinapaayos mo kay mama.
Tanga kang hayop ka. Ba't buburahin yun ni mama mo? Ulo ka.
Diyos na, para makabili na ako.
Ano ga yan?
Inuutusan ko nga yan.
Ano ga yan?
Palag out mo na yung ilalag out niya at pinapabili ko ng bigas. Nagagalit mo si lolo mo. Tangina mo. Huli ka na. Tama, Tatan. Ang tigas ng ulo mo. Hindi mo drawing pa ano nga ito niyan.
Dito. Ah. Nakakailang balik niya sa messenger. Natingin lang naman. Hmm.
Ito talaga makuliton talaga ito kahit kailan eh. Ano?
Kasi siya naghahanap, bago baga si anong pahanapon.
Ano palagi?
Ay, palagi!
Wala.
Ang gagawin ko sa amin.
Ang, ang daming project.
Pag hindi mo ginawa yan, mamaya.
Papansin, hindi mo naman talaga gagawin yan. Sabi nga ngayon daw yan, Nina.
Mm.
Kung saglit lang naman to, wala pa akong dalawang oras.
Paano niyo palagi? Hindi mo naman gagawin yan eh. Ay, sabi niya din eh. Pansin palagi.
Ang cheap lagi eh. Talaga naman pancing ka talaga.
Absent pala.
Hmm. Gagawin yan eh.
Bumili ka na daw ng bigas, sabi ni Lola mo.
Hmm.
Okay na.
Hmm.
Saglit lang nga lang.
Hmm. Peace out.
Ilang kilo ba?
Ano mo gagawin yan?
Ma.
Hindi ka isang kilo.
Hmm.
Isa yan cellphone na yan.
Gagawin yan.
Kay mama.
Sa kanya.
Hmm. Ano gagawin yan? Nahirap mo eh. Kung kayo susulat eh, pwede naman eh.
O ay, di ka saglit lang na inano ni Christian.
Di saglit! Eh.
Tapos na ba ka?
Ayaw nung ngayon ano may ano sa Eh. Eh.
Gusto ng hayop na ito? Saglit lang nga eh!
Eh.
Gagawa ka pa. Ano, hindi mo gagamitin yan. Eh, papadala ko na yan doon kay Christian.
Padala mo doon. Hindi ko naman talaga gagawin yun.
Pauli mo na yan, kay Baan. Pauli mo na yan. Iba na yan, kay, kay Kalbo. Mama niyang pakinabang.
Hala, doon ka magawa ng assignment mo.
Iwan mo ng volleyball sa baba.
Wala namang wifi doon. Kung may wifi doon.
Hmm. Ano kung may wifi? Gamitin yung utak mo.
Pabilihin mo si mama mo ng wifi.
Utak mo ang gamitin mo. Muli ka na. Dara mo na mga gamit mo.
Wala nang pera si mama paano makabili ng wifi.
Nag-aadal ka?
Bibili yun.
O hindi?
Bibili.
Okay mo.
Oh.
Para saglit lang eh. Ang dami mo, ano, pasakalye.
Hmm.